Ah, so hello guys. So ayan, inhatid ko yung alaga ko dito sa lola niya. Kasi birthday ng lola niya. Kaya hinatid ko siya dito. Saka andyan yung amo ko. Si pasyal ko muna tong mga aso dito sa pinaka-backyard nila. What are you doing, Loti? Come, Bubu. Ay, sorry. I'm sorry. Hmm. Nabusog. May mga prutas silang tanim dito. Ayan, avocado. Ito yung pinaka-peach nila. Peaches. Hmm, namumulaklak na. Yan ang bulaklak. Hmm. Lemon. Lemon. So, yung pinaka-road dyan sa taas. Ang lawak ng garden nila. Nanay ng amo ko. So, meron silang avocado. Dati namitas ako dito eh. Dahil bunga nun. Nung pumunta kami last. Figs nila. Tapos ito yung pinaka-grapefruit. Walang bunga. Nakaraan pumunta tayo dito, Luti. Di ba ang daming bunga? Di pa siya season. Yan, grapefruit, avocado. Tapos meron silang mga banana dito. <clears throat> Ba? Yan yung pinakabahay. Lumang bahay na yan eh. Tapos kuwan eh, pahaba. Itong banana nila. Ibang lawak ng garden dito. Sa nanay ng amo ko. Tapos meron dito. May mga oregano. May mga tanim sila. Yung daming oregano. Punta tayo dun sa dock. Sa pinaka-dock nila. Ganda dito. Kasi, kasi meron silang dock. So, ayan. Ito yung pinakalikod nila. Ayan, dyan sa baba. Laki naman itong puno na to. Ay, cedar ata to. Ala, cedar tree. Yun o. Pinakabahay. Ang haba. Grabe yung cedar tree oh. Pinakamatanda ata to sa lahat eh. Yun yung pinakadak nila dun sa baba. Malapit sa dagat. Yan. Kwento ng amo ko dati nung maliit sila dyan sila naliligo. Nagfi-fishing. Yan, ito yung pinakabahay nilang nanay niya. Ay, parang inay ni-renovate nila banda dito. Diba? Mga parang lumang style.
So, ang ganda ng view dito. Ah, ang ganda ng view. Ang lawak ng property nila. Yan guys, ang ganda ng view. Dito sa likod ng bahay. Diba? Puro kuwan. Puro mga halaman. So, ito yung pinakadak nila. Tapos yun yung view doon. Dito lang yan sa may Harbor Road. Ah, ganda. Hanggang doon. Hmm. Ito yung pinaka-barbecue nila. Siguro ang saya nila dito noon. Yung sa amo ko. Nanay nila. Eh, ngayon may mga kanya-kanya na silang pamilya. Kaya kanya-kanya ng bahay. So, ayan. Ito yung pinaka-dock nila. Dito. Di ba, Marley? Ang ganda. I wanna go swimming. Wanna go swimming? So, yun tayo sa pinaka-island din sa gitna. Dali, Marley. Yan, pinaka-island. Yung mga bahay din nakatira. Yung mayroong ginagawa. Sobrang linaw, ang daming dilis. Ba, Marley, ang lawak. Ang ganda ng kanila. Dito. Pinaka-dock nila. Daming dilis. Yan guys, oh, kita nyo. Ayan. Ang daming dilis dito. Sa dock nila. Yan, ganda nito. Dito sa lang sa may Harbor Road. Harbor Road, Bermuda Islands. O, di ba? Mga, mga bahay dito, gusto nila yung view nila, yung dagat. Tapos meron silang dock. Tapos boat. O, di ba? Ang, ang lawak ng property nila. Saan tayo dadaan? Ano? Walang daanan dito, Mali. Grabe. Gagakuan na ka-maintain na ng gardener. So, ayan.
So, yan yung property ng nanay ng amo ko dito sa Harbor Road, Bermuda. Yan yung pinaka view nila. Ang ganda. So, yun lang guys. Ang ganda. Yan, video for today. Thank you for watching. Bye for now.